Hello, ito ang inyong Mr. Fu. Ang tanong, kung babayaran ka ng isang gabi ha, magkano? How much? Babayaran ka ng isang gabi, magkano? Oh, bilang sinabi mo kanina sa akin na pwede naman paminsan-minsan, kung babayaran ka ng isang gabi, magkano?
Lalabas ba to?
Pwede naman natin itago. <laughs> Kung babayaran ka ng isang gabi, magkano? Oh. Ay, nanginginig ka. <laughs> Relax.
Kinakabahan po.
Pare, relax. Wala to, pare. Parang ano lang to, bro. Kaya mo yan. Oh, go.
Paano ba hindi naman po ako hindi naman pa rin.
Oo.
Hindi naman
Oo. Hindi, halimbawa lang magbigay ng idea, sabihin sa'yo. Ano gagawin mo?
Wala po. Kasi super ay dati meron na ding nag-aano sa akin, eh, nung nagtatrabaho ako sa Philippines pa.
Tatanggi ka.
Kumbaga nag-aalok ng extra service.
Negative. Oo, oo naman. Choice natin.
100,000.
Oh, ayan, ayan. May presyo. 100,000.
Sinabi ko po talaga.
200.
<laughs>
300! Ganon. Wala, ayaw talaga. Uy, kanina pa siya kaskas ng kaskas sa tuhod ko. Nararamdaman ko. May kuryente na ako nararamdaman. Oh my gosh. Oh, game. Bilis.
Seryoso yun?
Mukha ba ako nagbibiro? <laughs> Ako ba yung taong marunong magbiro? Ano na? Kung ikaw naman, may matipuhan ka, may gusto ka, kahit isang gabi lang, magkano yung willing mong ibigay? How much?
<laughs> Pera talaga.
Ah, ano pwede, ano, house and lot, kotse, ano, iPhone, ano?
Hindi, hanggang ano lang ako, hanggang 3,000 lang ako.
Ang liit ng budget, ayaw ng 30K, ayaw ng 30K!
Ganun talaga.
<laughs> Okay, 3K daw.
3K.
iPhone 7.
iPhone 7. Naku, wala akong iPhone 7 ngayon. Ay, eto!
Ay, hindi pala si
Eto pala yung iPhone 7. Handa naman pala. Pero hindi galing sa akin to. Galing to kay Direk. Ano, magkano? Isang gabi.
Hindi ko alam, wala akong idea sa ganun eh.
O, di mag-set ka na ng idea mo kung ano rate.
Hindi ko talaga alam.
Ah, hindi mo alam. O, sige. Te-text ko na lang sa kanya. How much? How much? Oo. Okay.
Oh, hindi ko po alam eh.
Hindi mo alam. Pero yung parang acceptable. Yan.
Acceptable. Isang gabi.
Ah, nagko-compute siya? May accountant ka ba? Ano, parang may computation ng ito. Oo, oh, game. Oh, nakapag-compute ka na.
Ah, wala pa po akong ganong experience.
Kaya kung anong acceptable.
Yosi tsaka kape na lang.
Ay, mura lang. At yan ang ating WTFu. Abangan pa ang iba pa nating mga episodes at huwag kakalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa WTFU. Ito ang inyong Mr. Fu. May Ganoon!